Hala guys, napakalamig. Wala pa namang customer. Tingnan mo, walang customer. Wala pa, mamaya pa. Pero napaka-early namin pumasok. Diba? Napakalamig dito. Maliwanag pa po yung ating labas. Anong oras pa lang? Nandito kami sa Turkey. Ganda yung ano niya, guys. Tignan niyo. Ayan po yung kanyang, dito kami sa may, oh my God. Ano guys? Oh my God, napakalamig. Pasok na tayo doon. Pasok na tayo.